Ayun, hello, hello everyone, and have a good day sa inyong lahat. So ngayon, may isa akong babatiin ng kanyang kaarawan, guys, no? So pangalawang beses ko na ito ginawa na magbigay sa kanya ng greetings. So ngayon, ito ay walang iba. Yung pinakamabait, pinakamapogi, pinakagwapo, basta lahat-lahat, matulungin, lahat-lahat guys, nandyan na sa kanya. Walang iba kundi si Sir Bornebol Vlogs. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, sir. And binabati kita ng happy, happy, happy birthday to you. Happy golden birthday to you, Sir Bornebol. Ayan. I wish you all the best and to your family. And ayun, mag-iingat po kayo lagi dyan, lalo na sa trabaho. Ayun, basta wala na akong masabi, Sir Bornebol, para sa'yo, no? Kasi parang nandyan na sa'yo. Ayun, and then, sir, magpapasalamat din ako sa'yo, no? Na thank you so much nga pala sa laging pagsuporta sa aking channel. Nandyan ka palagi, kahit nasa baba ka, kahit pagod ka, galing sa work, minsan umaakyat ka pa rin sa aking live para lang makasupport, para makakanta din. Ayan, super happy ako, sir, kasi isa ako minsan sa napili mo na akitan sa aking live at kantahan mo kami kantahan mo ang aking mga viewers. Ayan. So, thank you, thank you so much ulit, Sir Bornebol. And maraming salamat dahil nakilala din kita. At nakilala ko din kayo ng Team Bornebol at sa Puyaters. Ayan, once again, happy, happy, happy birthday, Sir Bornebol. And I love you, I love you. Ayun, alam mo na yan. Ayun, mag-iingat kayo lagi, ha? And God bless you and to your family. This is Jane's Channel, ang nagmamahal ng lubos sa'yo. Bye!